Nahimong hapsay og malinawon ang ikatulong adlaw sa pagmontar og COMELEC checkpoint atol sa nagkaduol nga May 12, 2025 local and national election, kana ang gibutyag ni Police Major Al Anthony Gumban, ang hepe sa Mati City Police Station.
First day of the COMELEC checkpoints nahimong successful, no? And were attended by the provincial COMELEC election supervisors and as the city election officer nato. So walay mga, no, nakuha or nadakpan during the implementation. So wala tayong mga na confiscate ng mga deadly weapons and firearms.
Sumala pa nga gipakusgan sa kapulisan ang 24 oras nga checkpoint kini alayon sa COMELEC gun ban aron nga mapahugtan ang mga individual nga nagkupot og illegal nga armas, lakip na mga deadly weapon. Target matod pas kapulisan nga mamahimong hapsay ug malinawon ang ipahigayong midterm election sa syudad sa Mati. Sumala usab ni Gumban nga gidid-an ang kapulisan sa pagserbisyo sa mga dagkong politiko isip personal nga guard.
May mga provisions sa ato ang COMELEC Resolutions number 11067 nga butang dito nga sa mga security details nga gi-allow lang sa COMELEC is two personnel, security personnel sa ilahang mga high-ranking officers nato, public officials. So, kung naay mga magkuan sila, mo avail po sila ana, mo file po sila dito sa kato ang office sa Commission on Election.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Rinicanoy, Brigada News.